Hello, hello mga kapangs. Good afternoon. Ayan, ipapakita ko lang sa inyo ang bulaklak na nalalanta <laughs> dahil sa sobrang init. Ayan, pero talagang minsan lang yan siya didiligan kasi hindi rin siya pwedeng lagi sa init. Hindi rin siya pwedeng sa laging sa nauulanan. Kaya dito lang talaga siya naka-steady, hindi siya pwedeng ilipat-lipat. Ayan. Hello mga bulaklak, mabuhay kayo ng matagal. Ayan, ito naman ay nakalimutan ko kung pangalan nito. Napakaliit nito nung dati tinanim. Pero ngayon, malaki-malaki na siya.
Oh, the really good.
Oo. Ayan. Ito naman ay ang aking bagong tanim na, ay, ang laki ng uod sa aking tanim na lemonsito. Ayan. Ay, ang laki naman ng ano. Kita nyo guys, ang laki ng ano niya, uod. Kaya pala naubos yung ano, naubos na yung ano niya. Tsaka ito na naman, mga tinanim ko na altamisa. Sa Bisaya, helba. Sa Tagalog, dahong Maria. Ayan, maraming marami yan. Pag tag-init, maganda yung dahon niya. Ay, tag-ulan pala. Pero pag tag-init, lantang-lanta din siya, kaunti lang. Pero pag tag-ulan, bigla siyang dadami. Ayan. Yan lang guys. Thank you for watching.